Hello! Nandito yung Mami Bungangerang Daldalera. So mga guys, mga mami, kung bago pa kayo dyan sa aking channel, kung bagong-bago pa kayo dyan sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan, like, share, comment, of course, kalimbangin niyo ang inyong kampana para, ang kampana ko ha, para updated kayo sa aking mga video. Huwag kalimutan. Guys, nandito naka-prepare na yung aking namang lulutuin maya-maya. Ito oh, yung tilapia. Ayan guys, ayan ang tilapia na yan oh. Ang lalaki, di ba? So, natay ko lang si Alice. Ito yung sili at bawang. Lalagay ko pa to ng asukal. At imimix natin to mamaya. Ayan oh. Ah, kaya ko ba to? Wait lang ha. Ganun oh. <laughs> Ang dulo lang yung kinagat ko. <laughs> Joke lang yun. Ang dulo lang kinagat ko. Sa mga guys, yan ang aking lulutuin mamaya-maya. Mga 5:30 ako mag-start mamaya. So 5:30, balikan ko kayo. Mga mamsi, mga guys, ito na oh, i-blender ko siya. I-blender ko yung asukal, bawang at sili para gawin natin itong sauce sa tilapia mamaya. Makikita nyo guys ha, makikita nyo. Ito first time kong gawin ko to, sana magiging successful yung aking iniisip. So sana guys, samahan nyo ako ha. So mga mamsi, ito na. Kakain kaya nito si madam? Parang hindi, no? <laughs> Grabe. Ay, anghang nito. Mamaya, partner namin to sa pritong ano, isda na tilapia. Diyan ka lang. Ayan na mga ingredients ng aming kakainin ngayon. Nakahanda na. Ayan. Naantay ko lang yung kanin. Ito guys, lalamo na naman tayo. Hindi na to kain. Lamon na eh, oh. Andun yung iba kay na madam. Ito gusto ko matikman to eh, oh. Anghang to. Dami yung kanin ko. Bahala dyan si Alice. Inis ako dito sa kasama ko eh. Bahala niya kung ayaw siya kumain. Ako kakain ako. Diba? Yung itsura ko. Ano na? Mag alas 12 na ng hating gabi dito. So, ganito mga ano nila dito, mga kainis to mga ano dito eh. Tinatapat ba nila na ganun ang tulog namin alauna?
Ewan ko ba? Pag doon ako sa kabilang bahay sa amin mismo, tulog ko doon maaga. Haggard nga ako. Oh. Ang dami kong niluto. Ulo. Ulo ng tilapia. Wala dyan si Alice. So, Puro na lang lamon tong ano ko ba? Anghang. Anghang, grabe. Grabe anghang. Sana mayroon pa natira doon sa kanila. Pang almusal ba bukas? Usok-usok ang puwit natin ito pag ganito. Ang sarap ng saing ko ngayon, ha. Ang sarap ng saing ko ngayon. Alam mo yung ibang katulong ngayon ako pag ganito? Dati, napakaraming bisita dito dati. Oo, pag Eid Mubarak, ang daming bisita dito dati. Buti na lang, walang ganong bisita ngayon. Hapunan namin kanina, alam mo ano? Ano? Tinapay lang. Yan naman sila, mahilig yan sila sa tinapay. Malamang bukas si Madam. Magluluto ng pizza. Ingay. Kalimutan ko palang patayin. Bahala ko naman.